Andito na kami sa BENTE Pool. Miguel, wag malikot, bebe. What, bebe? Where are you?
Yan guys, andito na tayo sa twenty pool sa loob. Search search muna tayo ng kapaligiran <clears throat> habang ang mga bagets nagsiswimming na. At ayan, nagpe-prepare na sila ng ating kakainin. Ah, ano yan, pili nuts, ah, bunga.
Wow! Really?
Ah, isasawsaw lang natin yan sa bagoong na may sili at kalamansi, yummers.
Fiber ba yan? Masarap ba yan?
Yan, may niluluto kaming papaitan dyan guys.
Napapanood ko yan sa YouTube.
Kakain na kami, kain tayo. Kalami.
Dito lang, Miguel.
Ano, bali, ang pagluluto ng pili pala ay pagkakulo ng tubig, ah, i-off mo bago ilalagay mo na yung pili.
Oh!
Hanggang sa maluto na siya sa init lang nung pinakulong tubig.
Ang chip cook.
Excuse.
Chip cook.
At ito na nga ang ating mga bagets. Nagsiswimming na sila. Grabe, sobrang lamig ng tubig. Pero itong mga batang to parang hindi tinatablan ng lamig. Grabe.
Miguel! Miguel, swim na! Miguel! Kayong dalawa, dali. Miguel, dali, lalubog. <laughs> Doble-doble naman yung sayo, bebe. Yapos ka dun, bebe, sa timbulan. Oo, takot na. Oh, ito na lang kasi. Oh, suot eh.
Bili tayo ng butchi, pilipit, at saka ito yung bao-bao, yung kulay violet. At luto na ang ating pili. Kakain na tayo. Bale, tatanggalan lang natin siya ng balat. Tapos sausaw na natin sa bagoong.
May plastic pa dyan na.
It's yummers! Talo-talo na mga friendship. <laughs>
Sarap ng pili.
Oo nga. Dito na. Pili at saka bagoong. Kakain tayo ng pili. Titikman natin.
May magic ang kamay ni Mommy. Buti po, ano po, at sipon ko. Hindi ito magic. It's Vicks VapoRub with eucalyptus oil that relieves cough and cold and menthol that relieves body aches and headache. Sa mga Vicks VapoRub.
Pili.
TikTok mo tapos kumakain ba?
Malami, malami. Ano? Malami. Sarap ng pili.
one million views yan.
Dapat paluotin natin ang buo para may ano yun, may bilang yun.
Oo.
Pag putol kasi hindi ano.
Okay naman. Enjoy na. Ay, sulit na sulit. Eh, lamig eh. One more. Lubog ka na. Ika, dito swimming. Ay! Swimming. Kaya mo yan, biglang lubog. Oo. Pagdahan-dahan, malamig. <laughs> Kaon kaya to. <laughs> Miguel! Miguel, swim na. Miguel! Kayong dalawa, dali. Miguel, dali, lulubog.